Naaresto sa ikinasang entrapment operation ng Makati Police ang dalawang babae matapos pagnakawan at kikilan ng pera ang isang dayuhan sa lungsod ng Makati. Kinilala ni Southern Police District Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft ang mga sospek na sina Mayline Villamil, 25 years old at Diane Tarala, 22 years old. Kwento ng biktima na isang US citizen, kinuha niya ang serbisyo ng mga babae pero siya ay pinagnakawan ng pera at cellphone na nagkakahalaga ng 60,000 pesos. Ayon kay Makati Chief of Police Colonel Edward Cutiyog, pinatutubos ng mga sospek ang cellphone sa halagang 5,000 pesos at nakipagkita muli sa biktima. Dahil dito, humingi ng tulong ang biktima sa Makati PNP at doon ay kinasa na ang entrapment operation. Matapos na tanggapin ng mga sospek ang pera, agad na inaresto ang mga ito. Kasong robbery extortion naman ang isasampang kaso laban sa mga naarestong sospek.
Pulis kami, ito kayo ma'am. Inaaresto ka namin sa salang robbery extortion. Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano mang iyong sabihin ay pwedeng gamitin laban sa'yo.
Ito, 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 ito.
Ikaw rin ay maaari kumuha ng
I have done so much for you. I helped your family.
ng iyong abogado na pero kung hindi mo kaya, ipagkakaloob sa'yo ito ng gobyerno.
Ito pa, ito isa, ito rin. Ito,
I helped your family.
Ito pa.
Both of you.
Ito. Ito rin.
I paid for your tuition, and you trapped me.
Naiintindihan mo ba ito, ma'am? Naiintindihan mo?
Okay? And you robbed
Sige, sige lang, sige, sige. Kaya hindi ka kailangan magsalita.
me.
Ito pa, teka, teka. Basasan dito. Sige, sige. Ito pa.
What you deserve for robbing me.
Ma'am, ikaw ay inaaresto ko sa salang robbery extortion. Ano man ang
Ang naturang hakbang ay bahagi ng programang SAFE NCRPO sa pamumuno ni Police Major General Jonnel Estomo para mapanatiling ligtas at protektado ang mamamayan sa Kalakhang, Maynila. Ako si Jojo Sikat, nag-uulat para sa DZRJ 10 AM, ang Radyo Bandido TV.